Alright guys, ano, nandito pa tayo sa Singapore. Ano nang oras ngayon? Pakita ko ng oras. So, 1:46 AM na. So, alas 4 mahigit yung 4:20 flight ko. And naisipan ko lang bilhan ng regalo si Rizel. Meron kasi siyang gustong-gustong pabango. Itong Miss Dior Blooming Bouquet. Ito. Kung alam niyo to. Itong Miss Dior Blooming Bouquet. So, meron na siyang ginagamit na kaamoy na to. Bumili siya ng dupe kasi ayaw niyang bilhin dahil ang mahal nito. So, naisip kong iregalo sa kanya. Why not iregalo ko sa kanya ngayong Pasko? At magbe-birthday pa siya, no? So, kasi hindi niya to bibilin, lalo na ngayon may anak na kami. And siguro bilhan natin siya, no, para, di ko alam kung matutuwa siya, kung ma-appreciate niya o magagalit siya <laughs> kasi gumastos ako. Pero sana ma-appreciate niya. So, bilhan natin si Rizel ngayon itong, ito. Kinuha ko na, Miss Dior Blooming Bouquet. And surprise natin sa Pasko. Para matuwa man lang siya, no? Kasi hindi ko siya lagi nabibili ng regalo. Sabi niya, nagagalit siya sa akin kasi puro ako na lang daw lagi niya <laughs> binibilhan ng regalo. Pero sa totoo naman kasi ang hirap bilhan ng regalo ng mga babae, di ba? Parang hindi mo alam kasi kung ano talaga yung gusto nila. So naisip ko lang ito talaga yung gustong-gusto niya pabango. So why not regaluhan ko siya ng Miss Dior Blooming Bouquet ngayong Christmas. So, at syempre, bibili din ako <laughs> sa sarili ko. So, ako kasi nagkakaproblema, hindi ko alam kung anong Sauvage bibilhin ko, kung EDP or EDT. Pero mas malamang kasi yung EDP. EDP. So, siguro, eto. Bilhin ko naman para sa akin. Regalo ko din sa sarili ko. So, ngayon lang naman tayo bibili ng ganitong mamahaling pabango. Puro ano tayo, puro mga dupe or dope ba yun? Tawag doon. Mga dupe, mga ano siya, mga gawa ng ibang company na kaamoy lang, di ba? So ngayon bilhin natin ito ng Miss Dior si Rizel. So sana matuwa siya. Okay, I take this two. Oo, this two.
You don't want take the set?
Magbabayad na sana ako. May in-offer siya sa akin, ito. Itong Dior Sauvage. EDP, this one EDP also, right?
EDP, yes.
So mag-a-add lang ako ng konti, meron ng kasamang 10 ml. And then Miss Dior also Blooming Bouquet. Yung magkatabi pa siya, no? So meron siyang 10 ml. So ito na lang bilhin ko. Konti lang naman. Yo, talagang magkatabi sila sa ano eh. Magkatabi sila sa isang lalagyan. <laughs> Para sa amin siguro talaga to. Kunin ko na. Alright. So ito na talaga. Blooming Bouquet. EDP Blooming Bouquet. Same, right?
Same.
Yeah. Okay.
Later. Magbabayad na tayo. Ay, sana di ko alam kung matutuwa siya or hindi. <laughs> Kasi binili ko yung pabango ng gusto namin parehas. Anyway, minsan lang naman to. Alright. So, punta na tayo doon kasi hindi ko alam kung naiwanan ako ng eroplano ko. Sa tagal kong nag-decide, parang kulang isang oras ako nag-decide dito. So, surprise natin to sa kanya sa ngayong Pasko. Alright.
Walang tingin.
Walang tingin.
Baka mas malaki yung parang baka mas malaki yung sa mga tatay eh.
Oo, kaya nga nakasobre.
Hop!
May gift, may gift ako kay Chab.
Yee!
Eh?
Singkong patay yung laman yan.
<laughs>
Thank you. Aesthetic.
Aesthetic.
Ay, ayun na nga.
Ayun na.
Ayun na nga.
Sabi ko na nga.
Ayan na nga, nainggit na nga.
Ay, nainggit na ako. Ayan, naku, sabi ko na nga. Wow.
Ayan na nga sinasabi ko.
Yan na nga sinasabi ko.
Medyo.
Wow. Mga chismosa yung mga.
Chismosa, chismoso.
I don't have gift, Daddy.
I don't have gift.
Yun na yun.
Ha?
Magkano yun?
<laughs> Gano'n yun?
Talaga naman, Diyos ko.
Kulang pa, Chab. Sa birthday yung ano, yung kwintas.
Alin? <laughs> Kwintas?
Daddy, meow meow, where's my gift?
Kulang pala eh.
You don't give.
Ano na yan, yung alahas na yan. <laughs> Magkasama kami bumili kanina.
Ano ba yan?
Ito talaga yung gift ko kay Chabs. Eh?
Ay!
Tuka!
Uto ka!
Uto ka?
From Singapore.
Bakit? Bakit? Oh.
From Singapore.
Oh, ito talaga. Yung alahas na yun, kasama kami bumili ng amin kanina.
Siya pumili?
Siya pumili nun.
Ano ba naman yan? Ba't binili mo na yung pangarap ko?
Ano ba naman?
Pangarap talaga.
Ba't naman masyado mo naman tinutupad lahat? <laughs>
Sabi ko, bumili kita sa Singapore, pero pumunta pa kami doon.
Bango.
Ang Dior na ano.
Open, open na, open.